This is my vlog.
Good morning. Painante muna ako ngayon mga buddy. Si day off.
Grind.
Painante every day. Ah, every day. Tubig namin ah. Deliver namin yan.
Sa tinakbuhan na kamo tayo ng pineapple.
Sa mall. Vermosa. Biyahe na kami mga buddy.
Shout out naman natin sa Marcial Piñero from Bicol. Shout out sa iyo, idol.
Out kay Bugoy na Koy Koy from Baybay Leyte.
Shower out.
Gwapo sa punpunan. Yun oh. Okay guys. Biyahe na. Pero
Pero rin nakausli pa yung ano.
ay, ta. Baba pa nga ako. Mga buddy. Ah. Okay. Nelson. Ito na kami.
First customer.
Pagpalipad ng drone dito.
Oh, pwede. Spot.
First customer. Nelson. Wala pala akong stand.
<laughs> Nalimutan.
May baka pa.
Ano tayo sa Buelta? Saan ba kayo yung Buelta?
Pa-vlog pa oh. Ilan dito?
Tatlo lang.
Tatlo.
Okay, next customer naman tayo mga badi. Ayan ay nasa biyahe na kami at dito kami sa may Daang Hari at papunta kami doon sa may Advincula Road. At ayun na, next customer, malapit na kami.
Check tayo ngayon mga buddy. Oh, bawal kasi yung naka tsinelas. Ako, di ako makapasok nito. Tsinelas ako eh. Eh, bye.
Bababa ka muna dyan kay Ronnie.
Yan, yan.
Diyan mo ilaw.
Ah, di ako makapasok doon?
<laughs> Ako lang mag-isa. Oo, konti lang, apat lang yun.
Ah, apat lang ba yan?
Baka ni si ano, ang banda.
Yan, diyan kami mag-deliver.
Ayan, puta.
Hindi ako makapasok.
Hindi.
Yeah, boy. Dito kami ngayon sa office ng MDC. Ando na si Joe. Ah, dito lang ako. Yan ang ano, signal. <laughs> Isa. Yeah. Ano?
Apat.
Bababa ko?
Hindi na, ako na lang. Mag-academic tayo eh.
Dapat may ano ka dito eh. Electric fan eh.
Ha?
Maliit. Pangatlong customer. Ay, Ronel. Ronel? Ronel. Mamaya sa mall kami, Vermosa. Nakapasok din sa mall. Tagusan na pala yung kalsada dito eh.
Oo.
Yeah, boy. Okay. Alo, no? Kita ba sa video yung usok ng ano, Taal? Nagbuga ng usok yung ano guys.
Dahil
Yung Taal.
may konting full.
Bulkang Taal. Dito na tayo, buddy. Pwesto na natin yung ating camera sa likod. Dito na tayo sa sunod na customer.
Vlogger kasama ko ngayon. Ayan.
At nandito na nga kami sa pangatlong customer namin. At ibababa namin dito ay 10 galon. At ayan badi, samahan nyo kami. Tara!
Shout out kay Dream and Grind at kay Biyaheng Buboy. Buboy! Birthday na. <laughs> Birthday na.
<laughs> Ninong ka.
Wala, hindi na nakarating, hindi na punta. Sa mga susunod na ano na lang taon. Ito kami kay Nori, guys. Pinili, no? Parating na eh.
Ayos na. Yan, kaya pa yan. Eh, yung ano.
Sampo ba to, Joe?
Ilan na ba? Sakto, 11 no. Walo, 10. Tik na. Sakto tubig ko, no. Muntik mabawasan ng isa kanina.
Okay guys. Nababa na namin yung patlo. Doon kami nag-deliver, oh. Ayun si Joe. Mall naman ang sunod namin, mall. Vermosa Mall. Mall. Ito na kami sa mall. Dito na kami sa mall. Okay guys, bababa na kami.
Ikaw na magdala niya kay Rani.
Kay Pambansang Kulukoy. Resibo.
Mamaya na yun. Hindi pa ako magdala.
Okay, deliver muna tayo dito guys sa Vermosa. Vermosa Mall. Kay Pambansang Kulukoy daw to.
Ayun o, doon tayo. Yeah, diretso, diretso.
Ako naman kaya Anthony. Ano ako tutula? Ha? Ako naman. Ako naman.
Okay. Mr. Joe ang nagtulak. Tayo sa Vermosa Mall. Okay, mamaya naman. Ito na kami sa <laughs> second floor. Dito tayo mag-deliver sa Rice Co. Ayan o. Rice Co. Deliver natin. <laughs> Rice Co. Fried rice. Deliver natin tatlong. Dito kami nag-deliver sa restaurant Pambansang Kolokoy, oh. Rice Co International. Second floor ng Vermosa. Ngayon, bababa naman kami. Si nakakuha na kami ng 5 galon doon sa Rice Co Restaurant. For today's vlog, delivery boy, water boy, delivery boy tayo ngayon. Okay? Lahat ng mga gamit ay iniwan muna namin sa labas. At dito naman tayo sa
Empty bottle.
Ayumi. Wala pa. Hanggang doon sa dulo to. Mga guys. Aantay ng <laughs> galon. Okay. Isa. Okay mga loy. Mga buddy. Okay, mga buddy. Antay muna ako dito ng ano. Andun pa si Joe sa nag-collect pa siya ng galon. Ayun oh.
Mamaya babalik naman kami dito mga badi. Okay, marami na tayong nakolektang galon mga badi oh. Ito naman tayo. Ito naman tayo ngayon sa ano badi? Sa ano naman tayo? OMG. <laughs> Deliver si John ng galon mo. Sa OMG. Dito tayo ngayon sa OMG. Sa taas ng Vermosa. Vermosa Mall. Ayala Malls. Vermosa. Mans. Dito naman kami mga buddy sa the morning after. Marami-rami ng galon yung ano namin na kuha. Okay. Buddy, dami na namin na kolekta oh. Sa mall. Meron nahiya pa oh. Nahiya pa magkuha ng galon sa BPI. Oh, paano to ngayon? Dami. Isang hakutan natin to o babalik-balik ka na. <laughs> Okay guys, hakot muna kami ng galon. Okay. Deliver naman. Deliver naman tayo mga buddy. Tapos na yung kolekta, may deliver naman. Ah! Kumukha ko na si Ding. <laughs> Kumukha ko na si Dingdong ah. Tayo sa misa. Mukha ko na si Dingdong oh. <laughs> Yeah boy. Kaya yung mag-deliver, sakay ng elevator. Okay. Ano kaya nga resulta ng vlog na to? Second floor. Kasi wala na third floor.
Meron!
Ah, meron ba? Oh! Vlog pa yan. Guys, wala na laman yung ano, tubig. Kolekta. Collector tayo ngayon ng... Yeah, boy. Elevator.
Ah, meron ba? Kala ko.
Gusto na umuwi.
Kala ko pwede na.
Yan, dapat pala pag ganyan.
Ganyan, ma'am. Oo. <laughs> Bagong ano ah, teknik ah.
Kasi yung ano natin kay Ron Tristano. <laughs>
Iwanan doon sa ano, lamesa. Meron pa kami dito sa libro. Express. Okay. Tapos mamaya naman mag kolekta naman tayo mamaya. Ah, mag-deliver pala. Yeah.
Guys, napakainit sa Pilipinas.
So guys, napakainit oh. Tapos na may mangolekta. Mamaya naman, deliver naman. <laughs> Yan. Uwi na kami at tanghalian na. Yan. Nakaw. Woo. Mamaya, babalik kami dyan. Deliver. <laughs> Kakain muna kami mga bade. Ah. Pawis.
Napalaban.
Ah, palaban. Palaban si Bisayang Kaloy sa ano ah. Deliver ah. Lahat ng ano dyan, lahat ng ano dyan sa loob na yan. Naikot ko na yan, ngayon lang. Ngayon lang, ngayon lang talaga. Hindi nyo pa naikot yan, kami naikot na.
Sawan-sawa na ako dyan.
Yun ngang ginagawa pa lang eh. Napasok ko na. Hi guys.
Nandiyan si Pugo.
<laughs> Extra ka.
Extra po.
Extra. Ah, deliver kay alas 2.
Uwi na to. Kakain na talaga to. Deliver ulit. Sama namin gwapo, si Daniel. Daniel P. Ilan? Ilan ba?
Papatungan pa ng dalawa yan.
2, 4.
Housekeeping muna tayo bago tayo mag-admin.
Oo.
Bago. Ha? Housekeeping muna kami bago mag-admin.
Yeah. Nakatakot yung kidlat ah.
Nakakaba, nakakaba. Dahan-dahan lang, dahan-dahan.
Sirit. Tayo mo.
Hindi, wala na. Hintay kayo sa taas pag natulo tubig. Sabihin sa inyo. Sa taas. Palitan mo to, doon natin sa kabila.
Kaya naman, pag-uwi namin, huwag na lang mag-uwi.
Delikado yan.
Ay, palitan mo natin. Hindi, pabuksin ko na lang to.
Ayun na nga.
Boss, bumalik na lang siya.
Ano, may isa pa? Wala na.
Bibit-bitin na ni Doming. Doming na. Hanggang libro lang yung kasama niya. Babalik ka na lang ha.
Ayun, nakatakot. Uy, doon ka lang ay, akin na.
Hindi, iwanan mo na yung clipboard.
Ha?
Iwanan na yung clipboard.
Ayaw mo na. Yan, ang lakas ng ulan sa labas. Yeah. Ang lakas ng ulan ah. Oh. Na. Grabe yung ulan. Yeah. Na naman kami. Pindutin niyo yung ano ha, ground. <laughs> Pagbukas, yan, dito pa rin tayo. Okay. Ground floor. Ground zero.
Nagulat ako, bumukas yung elevator eh. Paglabas eh.
Okay. Baba na kami mga badi.
Sabihin nun, ano yung ginagawa ng tatlo?
Ito na naman, deliver na naman tayo sa the morning after. Grabe lakas ng hangin, lakas ng ulan. Tumba yung puno eh, oh. Ito mo. Tumba yung puno eh. Oh. Oh. Tumba yung puno eh. Oh. Nay. Biglang lumakas yung ulan. Kanina, nagano kami, badi, kolekta kami ng galon. Ngayon naman ay nag-deliver na dito sa Ayala Mall, Vermosa. Apakalupit. Ito na naman tayo. Second floor ba yan? Sigurado ba tayo dyan?
This is the second floor.
Ah, second floor daw eh.
Ayaw umatras eh.
Uy!
Thank you for watching.
The door is opening.
Ay, pinahalo mo na kamay mo, hindi sana natin.